Welcome back po sa ating channel.
Grabe naman! Pagyakap ng isang AFAM kay Jak Roberto, binigyang malisya ng mga netizens. Ang buong detalye alamin. Binigyan ng malisya ng mga netizens ang pagyakap ng isang AFAM sa aktor na si Jak Roberto sa pagdalo nito sa countdown concert party ni Gary Valenciano, anak na si Gab Valenciano, at Bonnie. Sa Instagram ni Jak, ibinahagi niya ang mga ganap sa naturang countdown concert. Inintriga naman ng ilang netizen ang naturang parte sa video kung saan yumakap kay Jak ang AFAM. Sa Facebook post ng Siargao Secret, ibinahagi nito ang screenshot ng pagyakap ni Jak sa AFAM. What if Jak Roberto having fun with AFAM during New Year's Eve countdown party in Makati? Ang AFAM na ay uyab nga girl ha. It's a friendly hug lang, saad sa caption ng naturang post. Samantala matapos kumalat sa iba't ibang bahagi ng social media, pinagpiestahan naman ito ng mga netizen at napa-comment. Kita ko sa video ani ni Jak pag New Year nagkiss na ang AFAM ug ang girl, sila ang couple, hahaha, komento ng isa. Again, here we are playing the sexuality card, let him be, no matter what's the meaning of this photo, saad naman ng isa. Bumati lang naman yung AFAM kasi New Year's countdown, nakakaloka kayo, habol na komento ng isa. Matatandaan na ibinunyag kamakailan ng aktres na si Barbie Forteza na naghiwalay na sila ng kanyang longtime partner na si Jak Roberto. Dahil nga sa balitang ito, hindi naman ito nakaligtas sa mga mapanuring netizens at maging ng mga solid supporters ng aktor. Anila pa, wala naman masamang magkaroon ng kaibigan ang isang aktor o kaya naman hindi masama ang pagyakap nito na makikita sa video o sa mga litrato na bumati lang talaga ang naturang AFAM sa aktor na si Jak. Ayon pa nga sa ilang netizens, masyadong marumi ang mga isip ng ilang nakakakita nito dahil masyado nilang binigyan ng kahulugan ang mga bagay-bagay na nakikita nila, masyado nilang hinusgahan ang tao. Saad naman ng ilang netizens, hindi rin naman masisisi ang mga taong nakapalibot sa aktor gayong humaharap nga ito sa isyong kinasasangkutan ng dalawa, kung kaya naman hindi nila maiwasang mag-isip ng kung ano-ano ang tunay na dahilan kung bakit sila naghiwalay. Komento naman ng isa, huwag masyadong atat dahil darating din ang panahon na lalabas din ang katotohanan at darating din yung panahon na sila mismo ang magsasalita sa madla. Para lang linawin ang mga bagay na nakakapagpagulo sa kanilang mga fans, lalo na ngayon marami silang proyekto na pinagkakaabalahan. Subalit naroon pa rin naman ang suporta ng kanilang mga fans sa aktor at aktres na mula noon at hanggang ngayon solid ang kanilang suporta sa kanilang idolo.